Talaga yan.
<laughs>
Kaya pala siya kasi pinulbaan ko nga eh.
Kaya mayroon pa rin ano.
Pasahod ko ni Pa.
Sahod na
<laughs>
Thank you. Kaya, okay, magagawa na kami ng C R.
Kita na po yung ano, binili ni Papa mga materyales. Bumili po siya ng ano, uh, apat ata ito na plywood. Yan, so ay mga kanji natin dyan. Good morning po at kagigising ko lang.
Yes, me too.
<laughs> Anong oras na nun?
It's the time nine thirteen A M
So, ayan, meron tayong ano, plano for today's video. <laughs> Aray ko. <laughs> So, ngayon, wala. Si ay, ta. <laughs> Ang ano ni Tita.
Busy.
Busy si Tita sa kusina. Ayan, kagigising ko lang mga ka-Angie at meron kasi akong plano ngayon. At meron tayong plano ngayon.
Yes.
Anong plano yon?
Alam ko kung anong plano mo.
<laughs> Ayun. <laughs> So, ayun, si Papa po nandoon.
Napapagod, katatapos pa lang magigib.
Ayan. Nagigib ka pa?
Ng tubig. Yan o, mayroon pang ano lang.
Wala po kasi, wala po kami dito ng tubig. At umiigib lang po kasi kami doon sa sa poso.
Puso.
Kung hindi, doon sa
Sa broken.
basta yun.
Walang gripo, walang wolo.
Kung ang puso ay broken. <laughs>
So, ngayon mga ka-Angie, um, may, may plano ka ba ngayon?
Ay, meron akong plano ngayon today.
Ano, madami?
Madami. Mas actually, sinusukat ko na siya.
Mm.
Ang dami kong plano ay, um, kasama sa plano yung si Angie, tapos si Papa, si Papa ang may,
Mm. Papa? Si tita?
si Papa ang, gusto namin pasayahin si Papa.
Mm. So, ay mga ka-Angie, ito si Papa. Meron tayong ibibigay kay Papa ngayon.
Wag, Papa.
At, sige. <laughs>
Ako sa akin mo lang ibigay. Ta, ako maplano. <laughs>
So, ay mga ka-Angie, uh, gusto ko lang pong pasalamatan si Anonymous. Ayan. Maraming maraming salamat po. At, pa!
Hmm.
Gusto kong maayos na itong ano, yung C R, walang C R eh.
So, so, <laughs> pa, ang tulak mo pa.
So,
Oo.
<laughs> Ano?
Nag-iisip ako na kung paano makakamay, makaka-C R dito sa, ano, sa loob. Kasi pag nag-C R ako, natatakot ako paggabi. Doon sa labas.
Doon ka sa labas nag-C C R.
Hmm. Tapos may nakikita ako ng <clears throat> ano, mga aso malalaki. Babalik na lang ako papunta dito sa bahay kasi natatakot ako.
So, ikaw pa, sino po ang pinakamagandang dilag sa buhay mo?
Ay, siyempre, kayo.
Yeah, maganda, maganda, maganda din ako.
Alata! <laughs>
<laughs>
Maganda daw ako.
Si Tita, busy si Tita.
Hmm, busy, busy yan.
So, ayun.
Yan ang kontador ko.
So, ayun mga ka-Angie, dito po kasi sa bahay, marami pa po kasing aasikasuhin.
Hmm, talaga, grabe.
Tapos, wala po kasi kami ditong C R. Tapos, yung,
Oh, gusto ko talaga ba makasiya rito. Sa, mahirap pag walang C R.
Ito.
ito po kasi, itong sira na to, sira na to.
Yung dingding namin, sira. Sira na yung ano.
Tapos, yan, dyan sa gilid. Tapos, yung, ano, yung, tawag dito, ano pa ang lasa?
Pinto namin, ano,
Na.
Yung haligi po, ano na siya, matapo.
nasa yung, yung, ano, yung poste ng bahay.
Anong matapo niya sa Tagalog?
Ano, ano na, yung,
Ah, buk, ah, nag-aanay na siya.
Basta sira-sira na siya.
Bulok na, bulok.
Oo, may anay na siya, bulok na.
Bulok na.
wala na, nandito. Oh.
Bulok na siya, bulok.
Hmm. Wala na. Oh.
Bulok na.
Hmm. Tanggal na yung ano niya.
Kagwapo mo pala pa.
I-ano nyo naman yan, italin nyo naman yan dyan sa rep niya yung, yung mga labahin.
So, ay mga ka-Angie, ito po yung ano, ito po yung C R namin. Kaso, ay, hindi ko na po ipakita kasi basta, napaka, ano na siya.
Napaka-under, <laughs> ano siya.
Kaya ito po yung, yung C R namin.
Nakaka...
Kaso, nililiguan na lang po namin siya. Kaya, wag niyo na pong, wag ko na pong ipakita.
Paliguan na lang.
Kasi yung loob po namin, buti inayos ni, ni tita.
Parang basurahan.
Basura na.
Mm-mm.
<laughs> Ayan.
Hindi pa nga yan
So, yeah.
Maliit lang po yung bahay namin mga ka-Angie.
nalinis.
Kaya, ano. So, ayun.
Kalat pala.
At ano, ako magpaplano dyan.
Ano pa?
Paplanuhan ko na yan.
Maganda sana kung mayroon na tayong panggastos dito.
Budget.
Papaumpisan ko talaga sana yan ng ano, C R.
Ngayon, ngayon na.
Ngayon araw na to, pag ano kasi mag ano naman, ano yan? Tawag yan? Mag-iigib naman akong pang ano dyan sa C R, wala naman yung ano. Paliguan lang talaga.
Paliguan lang po. Wala kami C R dito mga ka-Angie.
Wala talaga C R.
Ito yung pong mahirap dito sa bahay. Wala po kami C R. Kaya, yun. Uh, meron akong bibigay sa'yo pa.
Oh.
Oh, close your eyes. <laughs>
Close your eyes.
Ano ba yan? <laughs> Ha?
Ah, ala, eh, ganito. Pikit mo yung ganito niya, Papa.
Ah, uh, bakit ka?
Ah.
Ako,
Oo, pikit ka.
Tapos,
ako alam ko na yan, gets ko kaagad yan.
Pikit niya yan, pikit.
Ako lang. Ako lang ang nakakagets niyan.
So, ayan.
ano ba yan?
Secret.
Yeah!
May,
Bulaga.
Ano ba yan?
<laughs> may bibigay tayo mga ka-Angie kay Papa. Ayun, at galing po to sa mabuti nating sponsor na ayaw magpakilala. Uh, gusto niya po kasi na, ano, na magkaroon po kami ng C R dito.
Ano ba yan?
Ayun, at maraming maraming salamat po Anonymous sa patuloy pong suporta po sa amin, sa pamilya ko. Ayun, maraming maraming salamat. Ready ka na pa?
Oh, ready na ako. Ano ba, ano ba yan?
<laughs> Ah.
Oh, pera ba ito?
<laughs>
<laughs> Ayan.
Ano to?
Ang dami ito.
Ah, sabi daw ni Anonymous, nagbigay siya sa akin ng ano, ng,
Oy, salamat po, Anonymous. Thank you po. Ano ba talaga yan?
nagbigay siya sa akin ng, <laughs>
Kaya pala siya kasi kami pinulbaan ko nga ang ano, pitaka.
Grabe.
kaya ako, kanina mga ka-Angie, actually po, nawawala yung wallet ko. Tsaka kinabahan na ako kasi nandoon yung, nandoon yung pera na para kay Papa, para pampaayos po dito sa bahay.
Oo. Ang iniisip ko doon, ano, yung mga gamit mo doon sa pit wallet mo. Kaya pagbaba ko, pinagpawisan ako.
Oo, tapos, nandoon pa po yung A T M
Sinabi ni Angie sa
Oo, kaya
ko.
akin na may laman
Kaya, grabe
sabi ko.
daw yun.
talaga. Pasa, pasahod ko ni Papa.
Pero hindi ko alam ito na mayroon pa na ano. Ay, salamat. Sahod na lang.
<laughs>
Thank you.
<laughs>
Kaya, ganyan talaga.
So, ayan, ah, para to sa iyo at galing to kay, ano, kay Anonymous.
Magpapagawa na tayo ng ano.
Uy, hari. Salamat po, Anonymous.
Ayun.
Thank you po. Thank you po talagang marami.
I, ganito pa. <laughs> One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Talaga.
eight thousand po to mga ka-Angie. Sabi daw niya po, ah, ikaw na ang bahala niyan kung uh, magpagawa ka daw ng C R, tapos bili ka daw ng mga plywood kung anong, kung ano. Tapos kung halimbawa daw kulang, magsabi ka na lang daw sa kanya kung ano, kung ano yung mga dapat gawin dito sa bahay.
Oo.
Ayun, at maraming maraming salamat po Anonymous talaga.
Maraming maraming salamat po.
Super duper. At yun,
Ay, ay,
Hmm.
magkakaroon na po kami ng C R.
magkaka mayroon na tayong C R.
Hmm.
<laughs> Yun po yung pangarap ni Papa dito sa amin.
Oo, ngayon, ngayon na araw na ito, papaumpisahan ko talaga to.
Oh, iyak ka na, Garod.
Oo.
Iyak ka na.
Wala, wala na akong iiyak.
<laughs>
<laughs> Pinagpawisan kanina kasi kanina.
Na ano, na na tawag dito, nagpapa ako din eh, kinabahan ako kanina kasi nawawala yung wallet ko.
Hmm, nawala yung wallet niya. Thank you, thank you po.
Buti na lang po na tinago ng kapatid ko.
Baka matutuloy na yung plano natin dito.
Oh, syempre.
<laughs> Ayun.
Baka.
Ikaw na, ano masasabi mo?
Ako?
Oh, ano masasabi mo?
Nakaplano na ako nung una pa lang.
<laughs>
<laughs> Ano ka?
Pinlano na yun.
Kaya nag-meeting-meeting na ako kagahapon eh. Mini-meeting ko na yung mga ano kung ano aayusin dito.
Mm.
Taarog ini ang ano na ito.
So, bali, yun, naka-decide na ako kung saan siya talaga at nakausap ko yung father ko dahil siya ang kailangan ko makausap about dito. So, decided ako ang mag-dedesisyon. <laughs> Si Papa, gusto ko kasi mama magkaroon ng mag, magandang kalagayan nito sa bahay.
Kung
So, yun. Nakakasula yung ano mo.
<laughs> ano ba, happy ka pa?
Happy, happy po talaga.
Ah, tawag mo na si Harry, pa-okay ka na.
Oo.
<laughs>
Papapako kaya ako. Di, paplanuhin ko itong ano, kung saan talaga dyan ang ano, para pagbutas, diretso na ang yung tubo papunta doon sa labas.
Oo, ito. Ito.
Mm.
Dito yung C R mo, dito. So, bala yun.
So, ang gagawin mo pa, bibili ka naman ng mga
Materials.
Bibili muna akong materialis ngayon.
materyales.
Tapos pagka bili ko ng materialis, at tanungin ko muna yung ano, magagawa kung ilan ang
Ang mga sukat, kung ano
Oo.
mga sukat niya na mga ano.
dapat bilhin.
Puntahan mo na gano'n si Harry.
Mm.
Pawisan ako.
So, ay mga ka-Angie, kami sana ni Kuya P J yung bibili ng mga materyales po.
Oh, pero meron kayong project din na isa eh.
Kaso po, sorry ma. <laughs> Hindi pa ako naliligo. Sorry, ano, tawag dito. Kami sana yung bibili. Kaso po, hindi po namin alam kung ano po yung mga materyales. Kaya binigay ko na lang kay Papa yung pera.
Oo.
Ayan. Ano pa?
Yan. Oo.
Pinagpawisan ka ako din.
Kaya pinapawisan talaga ako.
Tawag dito. Oh. Saka may project pa kami ni Angie di pa tapos.
Oo. Ang dami pa po kaming project ngayon.
Kakit ko talaga, kagwapo ko na.
<laughs>
Thank you. <laughs>
Ah.
Grabe, magagawa na kami ng C R.
Ikaw, ta, ano masasabi mo, ta?
Oo. Hmm.
Ano po sabihin?
<laughs>
<laughs> Maraming salamat din po sa nagbigay sa amin ng papagawa ng C R.
Para di na tayo mahirapan.
Hindi na po kami mahirapan.
Dito, dito po ata kami gagawa ng C R mga ka-Angie dyan. Kasi si Kuya P J po yung nagplano niyaan.
Yes.
Kasi dito po dati yung C R namin. Diyan. <laughs> Tapos dito. Tapos sabi daw ni Papa, hindi, ay sabi ni Kuya P J doon na lang daw. Tapos yung kusina po, ililipat na lang po dito yung lababo.
Lababo. Tapos dito meron tayong ano, at dito yung
Diyan sa ano.
Yan ay magiging sala na.
pintuan. Para pagbukas, hindi naman nakikita lahat ng gamit.
Pinto. Oo.
Parang nakakaano sila, oh my God.
<laughs>
O pa, ano? Kausap mo na siya.
Ano pa?
Eh, ano ko muna ta dito na muna ito talaga sa C R.
Ano?
Dito muna ito sa C R. Mapa-okay tayo ng ano.
Sa C R muna pa.
Oo.
Oo, pang ano muna yan.
Kukuha tayo ng ano, ng libor siyempre. Hindi ko kaya mag ano.
O, yung mag
Hindi ko hindi ko kaya mo
Oo. Ay, halimbawa,
mag-ukay.
humukay dito.
halimbawa pa, il- ilan yung ano labor ng maghuhukay? Kasi
Ang
Depende sa kanila.
kasi sa ano ko, kulang, kulang talaga yun.
ang libor, oh, ang libor kasi, kasi dito sa amin, ano, five hundred, pakain pa yan.
Kasi bibili ka pa ng mga materyales eh. Oo.
Kain merienda.
Pakain mo pa yan, five hundred ang libor dito. Tapos, ang araw, five hundred.
Ang araw is five hundred.
Bibili ako ng bakal, tapos simento, tapos yung baul,
Bawal.
Buhangin.
Mm.
tapos buhangin. Yun ang muna yung bibiliin ko.
Mm.
Para dito lang yan.
Para dito lang talaga. Wala pa yun, so mga pang ano dyan na
Mga plywood.
Plywood.
plywood, sa
Wala.
Wala pa.
ano, wala pa yan.
Wala.
Siguro yung plywood magagamit ko dito mga pito, walo, ganyan ang magagamit dito.
Ito.
Pira, pira, pira dyan.
Para dito sa mga ano.
Pwera ang kisame.
Pero, di, pero, pero magka, ilang plywood ang magagamit mo dito?
Pira dyan sa ano, sa kis, dito sa kisame. Diyan mga tatlo yan. Kaya mag, baka mayroon na mga
Dose talaga. Budget mo na yan.
mga dosing plywood.
Mga dosing plywood dapat.
Oh, mga five fifty siguro yung isa.
Kasi ito pa plywoodan na din ano pa.
Oo, kisame.
Ang
Plywood na
Singkisa mi.
kisame plywood.
talaga yan.
Yan na muna.
Ayan ah.
Kasi pag ano, kung gigibay nito ay maraming gagastusin dito kung giba lahat.
Oo.
Kung mga, kumbaga yan, renovate lang talaga siya.
Oo.
Dito sa loob.
Oo.
Pero itong sabi niya kasi mga ka-Angie, yung haligi po, hindi na muna daw po ano, gagalawin.
Oo. Oo, kapag ginalaw mo na yan, talagang wala na yan.
Kasi po, kung aalisin po lahat, talagang giba talaga ang bahay.
Giba talaga ito. Kaya, renovate lang talaga.
Ang gustong sabihin po ni Papa, yung plywood na lang muna po yung aalisin. Tapos, ah, babaguhan po.
Baguhan.
Ganyan.
Bibili ako ng isang punong nyog para mapagawa ko ng yan, ng ano, ng para lapatan ng plywood dito sa paikot. Papagawa ko ng ano. Kasi pag nagbili tayo ng isa-isa nito, ang haba niya, dose feet, nag, nag-ano ang isa, one, one forty yata, ang isang piraso.
Mm.
Kung bibili kang isang puno, ano lang, ang isang puno, lahat-lahat na gawa, nagalahat, ano, tres mil.
Mm.
Ang dami na naman ang mga gamit mo. Baka sobra-sobra pa yun dito.
Mm. Mm.
Kung isa-isa lang bili mo, ang sampung piraso, ilan na?
Mm.
Lampas ng libo. Hmm.
Mam- mamaya pa, kapag bumili ka ng mga materyales, kuha ka ng resibo.
Kulang pa. Oo, kunin ko yung mga isa.
Kuha ka ng resibo kasi ipakita, ipapakita din natin sa kanila ang ano yung ano, mga nagasto so ano.
Oo.
Kailangan talaga yan may resibo.
Oo.
Ngayon na araw na ito, papahukay ko na ito.
Hi guys, I have to go.
Kasi yan. Tanungin ko muna yung kapatid, kapatid ko kung kaya niya ukayin ito.
Mm.
Tapos, yung gagawa, tatanungin ko rin kung mga pa.
Mm. Anong gusto mo,
Hindi
Oo. Tapos yun yung kwarto na yun, yung ano.
gusto mo dito? Ito.
Tapos yun eh, magiging kwarto ito, pwede tayo ni adjust dito ano, pagka simento, pwede adjust na.
Hindi. Hindi yan ang laki niya.
Pwede na yung laki nito.
Yan ang laki niya.
Mga perong plywood niya.
Hindi man ang garinig duro.
Dahil,
Hindi, lahat ito, lahat ito.
Kung ano yung bituan.
Hindi.
Duman sa balyo.
maano ko sa inyo dyan mga pinto siguro.
Kwadrado din ito.
Sirado yun eh, yung mga pinto.
Oo. Dito natin. Hindi, dito, dito ano.
Hindi sa kwarto ang pinto.
Hindi. Yan.
Kwarto rin yan.
Dito yung pintuan mo. Dito.
Sirado yun eh.
Kasi dito yung lababo mo.
Oo, lababo dyan, pinto rin. Hindi.
Oo.
Sirado yun eh.
Sarado yun lahat. Kasi malinis.
Hindi ang pinto.
O, tapos dito may pintuan ka rin dito. Kung ano yung pintuan dito.
Dito sa kwarto ito.
Hindi na itong bituan. Oh.
Eh, oh.
Kung ito, ito yung pintuan dito sa kwarto mo.
Sa kwarto man yan.
Oo. Basta kwadrado yun lahat.
Oo. Pero no, plywood lang muna ito. Provisional lang muna plywood.
Oo. Plywood muna. Hindi, yung sa baba, flat shim.
O, pwede platsin. Mabakal sa akong platsin, oh.
Flooring na dyan.
Hmm.
Flooring.
Ito oh.
Ganipis man lang ito.
Kahit ano pa dito, yung flat shim.
Manipis na lang yan eh.
Mm.
Mga, palis na siya ka lang din yung mga araw ng plywood.
Yung flat shim dito sa loob. Ito plywood. Okay na yung plywood yan.
Hmm, naka-distance yan. Tapos, ano lang, oh, mga sarang metros kwadrado.
Aba. Kaya sa ito sa kadado labot ang buka.
Ha?
Hmm.
Ga gaano, magkano yun?
Sa metros.
Para ko.
Hindi ko lang umitsot mo.
Parang ano, parang, parang maliit.
Ano ba?
Ang ano man lang, ang labot lang yan.
Ang labot lang yan.
Hindi kaya mas, ma, ano, mga tawag ito. Hindi kaya ma, ma ano, pag matagal na yung magamitan
Da,
Ay, tama ano yan?
niya.
Ano man yan, gapuan?
si kanita nga ni dahil, ayun ang ginibo niya, no? Dahil na siya nagamit ng tubo. Ay, si metros.
Kaya lang, hindi ka na mismo mga
Ay, ito ba ito sa karton na dakula?
Yaw, ma'am, karton.
So, wala ba itong metros?
Kaya, oh, nagugutom na ako.
Yan, kain guys.
Ang sarap mo naman.
Nagpaplano pa po sila dyan para kung ano yung gagawin.
Hindi ako pala dito. Ang metros.
Kumain din, di ako dyan. Ito ang karton na tulak.
Ngayon ako sa dakula.
Oh, tama ko na na kami.
Nalilitan pa ako doon sa prutas na yun.
Na.
Kakanari.
Yeah, tapos na po. Wow, ano.
Yung, la yung lalim ba?
Ano nga din?
Yun yung lalim niya?
Yung mga gamit, itong mga gamit mo, ano? Kung mga gamit mo sa, so may flies, may,
Ay, okay, okay, okay.
Ito baga di sa karton, hindi na. Pagsilin kumain.
Kain muna kami, kagutom na po.
This is my ulam latik.
Lat.
This is my favorite.
Saka sabaw.
Lutang masabaw.
ano ito? Ah, sa, ano, ano nga ni? Kwadrado yan, sa mga metros.
one twenty lang ka.
Oo, tapos ang lang langgaw.
Patingin.
one twenty mo. one twenty lang, tagapuan yan.
Ayan.
Ah, tama.
Sige ta.
Gapuan man garo ini?
Gapo ada.
Hmm. Ito ka na nida. Sa rumitos lang ano ito.
Oh, ni ito.
Kamuno nyo.
Pag gapo talaga siya, pwedeng i-taas-taas ang dikit yan.
Siin yan. Oh, pwede mo ma. one fifty.
Pantay tao.
one fifty yan. Ah, lang ka.
Mm.
Tapos mabakal pa ng pera sa ng paggawa ko.
So, ayun mga ka-Angie, punta tayo dito sa taas, dito sa may kalsada kasi naibaba na po yung mga materyales po na binili po ni Papa. At nahawa ko na din po yung resibo. Ayan, hindi ko po kasi maintindihan <laughs> nung ano po ito. Pero ipapakita ko po mamaya. Ayan. So mga ka-Angie, ito na po yung ano, binili ni Papa mga materyales. Bumili po siya ng ano, uh, apat ata ito na plywood. Apat lang to pa.
Apat.
Apat lang. Tapos iyan.
Apat ito. Oo.
Sa dalawa, tatlo, apat.
Tapos ano, wala nang ano iba doon.
Tapos iyan.
Kaya, ayan lang muna ang pigbakal.
Ano yan pa?
Kukulambir.
Coco lumber, anim.
Anim lang.
Anim po mga ka-Angie, ang liliit.
Uh, kasi wala na, wala nang iba doon.
Ah, uh-uh.
Pag ano, baka mga, ano, baka may magdating pa, dadagdagan yung kulang naman yun.
Ah. Tapos dalawang semento.
Lalo na simento.
Ayan, dalawang semento mga ka-Angie.
Tapos mayroong bakal. Tatlo.
Mm. Yan, oh, tatlong bakal. At ito yung resibo po, ito yung nagastos. Ano to pa?
Ano?
Hindi ko maintindihan eh. Ayan, apat na plywood po. Uh, is, is equivalent po na two thousand two hundred.
Two, two.
Tapos dito sa dalawang semento po is five hundred fifty. Tsaka sa tulong, ano to? Ito ata.
Oo, bakal, oo.
Yung bakal, four hundred eighty po mga ka-Angie. At tinotal niya, ano to pa? Yung six, two by two.
Tapos yung ano, yung ano yan, two by two. Yun yun, yung lasa, yung two lumber.
Ay, yung lasa, ah, oh. six hundred lahat.
six hundred lahat yan.
Oh, ayun. Tapos, ito yung total niya.
Ayan, total niya.
three thousand two hundred, two hundred thirty. Tapos, ito pa mga ka-Angie, yung isang resibo. Ano to? Dalawang ano to pa?
Ayan, pako.
Ah, sa ano?
Oo.
Sa pako.
<clears throat>
Ayan.
Oh, wala pang bawol, mamaya pa daw.
Yung bawal po mga ka-Angie kasi baka daw po, sabi ni Papa, makakuha po kami sa barangay hall.
Baka sa barangay makakuha, kaya hindi pa kami nagbili.
Makakuha po kami. Ah, kaya hindi po po siya bumibili kasi sabi daw po may libre doon sa barangay hall.
Mm. May libre sa barangay.
So, ayun, ah,
Kaya hintay-hintay lang daw, sabi niya sa akin, hintay-hintay lang daw ako. Baka pagdating ni Kapitan mamaya, baka mabigyan kami.
mabigyan. So, ay mga ka-Angie, baka hindi na muna po maayos doon sa bahay, pero may mga materialis na po.
Oo, nakahan, paghanda na.
Kaso po, kasi parang bawal po kasi magtrabaho kasi nga po ito po yung patakaran na, ay ito po yung parang tradition po namin dito sa ano sa amin na ano, bawal po magtrabaho kapag Holy Week.
Bawal na magtrabaho pag ano na, pag Holy Week.
Baka po sa Saturday po kami mag ay baka po sa Saturday magpapatrabaho na po doon. Ah, pa, magpapahukay na po doon sa para sa C R.
Yeah.
Kaya sa Sabado po mga ka-Angie, abangan ninyo po yun. At yun, gusto ko pong pasalamatan si Anonymous ng maraming ng marami po talaga.
<clears throat> Maraming salamat po, Anonymous.
At ito na po, nakabili na po kaming mga materyales. Ayun, maraming maraming salamat po talaga ng marami. At God bless you always po. At sana soon makita, makita po namin ikaw. Ayun. At maraming salamat din po sa patuloy na suporta ng aming mga sponsor dyan, sa pagtitiwala po sa mga viewers ko po dyan. Maraming maraming salamat po. At especially po kay Idol Japer Sniper. Sa Team Pahuway, nangunguna po dyan si Kuya Nolly Vlog. Si Mama Jen po, ayun, maraming maraming salamat po. At si Ate Astig, sa Rubin, ayun, maraming maraming salamat po. At sa lahat po na sumusuporta po sa kay, kay Ka Angie, ayun. At sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, baka naman mga Ka Angie, wag po kayo mag-skip ng ads para po maka, makasahod na din si Ka Angie. So, ayun mga Ka Angie, ah, maraming maraming salamat po sa suporta. At dito ko na po tinatapos itong vlog na ito. At meron din po kami pupuntahan ni Kuya P J, mag-deliver pa po kami ng mga tinapay. Ayan, doon sa mga malalayo. So, ayun, maraming maraming salamat po and God bless you always. But ingat-ingat lang po kayo dyan mga ka-Angie. So, ayun, bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>